Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages energy for November 2023 para sa ating mga Cancer friends. Para sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel. Money, Love, Career, Spirit Guide ng ating Cancer. Mark card, please. Okay. Tignan natin lahat to. We have here the stars. Para sa inyong career, guys. Queen of Cups. Ang daming nangangarap na mga Cancer. So, King of Cups, ano reverse, no? Mapababae, mapalalaki, ang dami niyong pinapangarap, Cancer. So, Page of Wands, ano? Ang dami niyong hope, ang dami niyong minamanifest ngayong November, no? Sa inyong career, money, love, ang dami-dami. Yung iba dito nawawala na ng pag-asa ang ating mga Cancer friends. Dahil yung iba sa inyo nakaranas ng betrayal sa kaibigan, sa katrabaho, no? Sa inyong mga karelasyon. Ayan. But alam niyo yun, nag-hope pa rin kayo na maayos, maayos yung pakikitungo nila sa inyo. Or ikaw to na pakikitungo mo sa kanila. Baka may mga tao ka bang nasaktan, nasabihan ng masasakit na salita. Ayan, na ikaw ba yung nagloko dito, Cancer. So, pero alam mo yun, kahit na ganito yung nangyayari or mangyayari sa iyo, Cancer, nag-hope ka pa rin na maayos at maayos tong sitwasyong ito ngayong November. So, tignan pa natin. Spirit guide for Cancer. Oops. Matalo ng ating card. Okay, we have here the Three of Swords. Ayan, yung mga ang dami, no? Kasasabi ko lang kanina, no? Nakapagbitaw ka dito or makakapagbitaw ka ng mga hindi magagandang salita. Ikaw ba tong nagsasuffer o ito yung karelasyon mo o related sa'yo, no? So, mag-ingat ka sa mga bibitawan mong salita, no? Dahil ang hirap at hindi na mababawi yung mga yan. So, yung iba dito sa mga love, ano, most of you talagang nakakaranas kayo ng pain ngayon, suffering, no? Mga pagdudusa sa inyong mga karelasyon, sa inyong pamilya. So, we have here the Lovers, no? Talagang confirmation card lang yan na ang daming namumroblema sa inyo sa love life ngayon. So, Ayan, we have here the Queen of Pentacles, lalong-lalo na sa mga kababaihan. Pero yung most of you nga ang nagpo-protect talaga dito na mabuo yung pamilya, no? Ang mga nag-hope, may the star tayo dito, yung mga kababaihan natin na mga Cancer, na gustong-gusto nyo pang maayos yung relasyong to, no? Kahit na ang dami nyo, dahil ang dami nyo ng pinagdaanan, parang ayaw nyong masira ang inyong pamilya, ang inyong pagsasama. So, ikaw nagiging ano ka pa rin, ano? Nagiging matibay ka bilang ina sa iyong mga anak at sa iyong karelasyon. Talagang, alam mo yun, mas okay nang ikaw yung magdusa kaysa yung mga anak mong mawawalan ng tatay, no? Or yung iba sa inyo, ayan, nagiging ano kayo, alam mo yun, kahit na anong niloko na kayo, kayo nagpapakatotoo pa rin talaga sa kanila. So, ayan, regarding naman sa inyong kaperahan, ano, so, may mga marireceive kayong blessings dito and sinishare nyo talaga sa ibang tao at itinatabi nyo yung perang yun para sa inyong mga pamilya. So, nakafocus kayo ngayon sa inyong pamilya, no? Hindi sa ibang tao for this month. So, check pa natin, guys. Okay, we have here that two of Wands, no? Believe in your personal power. So, kung ano man yung mga pinagdadaanan mo ngayon regarding to your money, regarding to your love life, ano, magtiwala ka lang daw sa iyong sarili dahil malalagpasan at malalagpasan mo kung ano man yan. Makakamit mo yung hustisya. So, mananatili pa rin buo ang inyong pamilya at dahil yan sa iyong pagdurusa or sa iyong sakripisyo, no, para sa kanila. So, tignan pa natin, guys. Okay, we have here the Empress. So, naka-ano siya, no? Naka-reverse siya. So, it means dito, wag ka ring mag-depend, wag mong i-depende yung desisyon din, no? Sa sasabihin ng ibang tao. Mag-concentrate ka lang sa kung ano yung sinasabi ng iyong puso't isipan. Wag na wag kang makikinig sa decision ngay ay sa opinion ngayon or suggestion ng ibang tao, no? Kaya nga meron tayo ditong Two of Wands na kailangan mong paniwalaan ang iyong sarili, ang iyong personal power para sa decision making regarding sa iyong kaperahan at sa iyong pamilya. So regarding to your career, guys, no, I can see naman na nakadependent ka sa iyong ano, sa trabaho, no. Well, hindi ka, alam mo yun, kahit gustong-gusto mo nang mag-resign dito dahil may mga betrayal dito, no, regarding sa iyong pagkaibigan, sa iyong katrabaho.
Ayan, nakadependent ka pa rin sa trabaho mo, hindi sa ibang tao, okay? Mananatili at mananatili ka dyan sa trabahong yan dahil hindi sa dahil gusto mo lang, no? Dahil kailangan mo talaga. Kailangan mo mag-focus din dyan sa iyong career. Para sa mga walang trabaho naman dito, no? Magtiwala ka lang sa iyong sarili dahil may darating at darating na trabaho talagang para sa iyo. Maniwala ka lang sa iyong sarili, Cancer. So, ayan, may yung iba dito, may mga paglalakbay, may it's regarding to your career. Yung iba sa inyo dito, makakaalis na this month, no? Papunta sa inyong trabaho. Kung ano man yung mga kontratang pinirmahan ninyo. Ayan, this month makakaalis na kayo, guys. Mga nagbabarko ba to papunta sa ibang bansa or papunta sa malayong lugar, ano? Makakaalis at makakaalis ka this month, Cancer. So, we have here the roots. Regarding to sa iyong family, ano? Matagal na problema na to. Pero talagang nagsasakripisyo ka para sa iyong mga anak. So, kung ano man yung problema na dati pa, no? Kung ano man yung mga ugat ng problema ninyo, kailangan yung pag-usapang mag-asawa. Kasi communication is the key dito, no? Cancer. Dahil kung mananatili lang yan sa iyong puso't isipan, walang mangyayari. Kailangan mo rin maging open-minded. Sabihin mo rin sa kanya kung ano yung talagang nararamdaman mo or nararamdaman niya. Kailangan mo maging good listener din dito. Hindi dapat laging ikaw na lang at ikaw lagi yung pinapakinggan. So, connect with fire, no? May mga bagay ka rito this month na susunugin para malimutan mo na lahat ng mga pait na pinagdaanan mo, no? So, tignan pa natin anong kailangan ng ating Cancer. May mga bagay ka nang kailangan mo talagang kalimutan or kailangan mo ng, alam mo yun, ibigay or ipagkatiwala na lang sa Panginoon. So, nakafocus ang inyong card talaga regarding sa inyong love life. Kung ano man yan, matuto kang magpatawad dahil alam mo naman na tao lang tayo, no, nagkakamali. Pero kailangan nyo ng communication dito kung ayaw talagang magbago. It's time na to decide para naman sa iyong sarili, no? Mahalin mo ang iyong sarili. Baka it's time na rin na pakinggan mo kung ano yung sinasabi ng iyong puso't isipan. Okay, tignan pa natin. One more card, please. For our Cancer friends. Okay.
We have here the High Priestess, no? Kung ano man yung meron tayo ditong believe in your personal powers, no? Confirmation card rin siya na listen to your intuition, have patience, consider carefully what you want before acting. So, kailangan mong pag-isipan lahat ng mga bibitawan mong salita ngayon bago ka gumawa or bago ka magbitaw ng salita, bago ka gumawa ng aksyon, ano? And pakinggan mo yung intuition mo, no? Yan lang, confirmation card lang yan, lahat ng mga sinasabi ko. So, don't worry, Cancer friends, andyan ang ating Archangel Haniel, no? Napoprotektahan ka at iga-guide ka para pakinggan mo ang iyong intuition, ang iyong personal power. So, thank you for watching, Cancer friends. Bye-bye. See you in my next video.